At sa umaga nga ito, maaga pong nagising kasi wala ang aking mga nanay, wala sa aking magluluto. Kaya sa umagang ito, good morning! Yan. Pero depende din sa inyo kung anong oras kayo nanonood. Kung hapon o gabi, nasa inyo na po yan. So, wala akong magawa kundi magluto sa umagang ito. Siyempre, bago tayo magluto, mag-toothbrush muna tayo para fresh. <laughs> Kasi, baka nakakahiya naman sa inyo guys, baka sabihin ninyo, ang baho ng bunganga ko, hindi ako nag-toothbrush. Ayan. So, habang tayo nagtutoothbrush, ayan, samahan nyo ako guys. Ayan. Toothbrush, toothbrush lang tayo. Tut, tut, tut. Anong tutot? Toothbrush lang po tayo. Ayan. Agad-agad po, tapusin agad natin ang ating pagtutoothbrush para tayo ay makapagluto na. At dahil hindi ko pa po alam ang ating lulutuin, maghahanap tayo ng pwede sa rep kung anong pwedeng lutuin para meron tayong makain sa umaga ito. Uy, may itlog, may tuyo, may talong. Oh, ayan, marami pang mga leftover. So, sa ibang araw na yan, mga leftover <laughs> para may ulam pa rin. Ayan guys, samahan niyo ako guys sa ating pagluluto sa araw na to. And tayo ay maggayat ng talong at magluto ng talong, may tuyo. Ayan, yung itlog ating ilalaga lang muna yan para uh, wala nang mantika. Ayan, para hindi tayo gumamit ng mantika, no, para healthy. Ayan, ayaw pa magsindi. Ayan, naubusan kami kasi ng gasol dun sa aming gas stove, gas rings. So, ayan. Dito muna tayo sa dirty kitchen. Dirty kitchen! Dito tayo sa pangmalakasan na lutuan. Ayun, hinaan lang natin apoy at tayo maggayat ng talong para sa ating pagpiprito. Ayan, sa umagang to. So, kayo ba, ano pong almusal ninyo dyan na ginagawa tuwing umaga? So, ako talaga guys, uh, sanay akong kanin ang kinakain. Ayan, sa umaga. Hindi lamang siya. Charot! <laughs> Ayan, uh, ayan. So, gayat-gayat tayo ng talong. Ayan, ipiprito natin. Mahilig po kasi ako sa talong talaga guys. <laughs> Pero syempre, palutuin natin, no? Kasi mahirap naman kainin ang talong kung hilaw, di ba? Ayan. <laughs> Char! <laughs> Ayan, ayan. Minsan tinutorta ng mga nanay. So dahil uh, ako lang ngayon, magsangag tayo. Isangag ko yung ah, leftover na kanin kagabi. Leftover! <laughs> Ayan. So, sayang naman kasi. Ayan, gaya tayo ng kamatis para meron tayong kaulam sa tuyo. Ayan. Atin ang gisa-gisahin. Ayan, butter, butter lang po ang gamitin natin para sa ating pagsasangag ng kanin. Ayan, ayan, ayan. Isalagay na lang po natin ang ating uh, kanin para sangag-sangag. Okay. Maya-maya po ay atin ang yan, minikas-mekos. Ayan, hinalo-halo na yan. Haluin na yan, insan. Ayan. Minikas-mekos na po. At maya-maya po luto na yan dahil ating pinas forward na. Ayan, luto na nga. In one, two, three, luto na, di ba? O, ayan. And salang naman tayo ng ating pagpiprituhan ng talong para naman ang talong natin ay maluto na. Ayan. So guys, sa pagpiprito guys ng talong is dapat una muna yung likod para siya yung hindi nasusunog, di ba? So, ang, mang- ang mangyayari kasi niya, pag ang inuna ninyo yung, uh, yung white, ang mangyayari kasi absorb yung mantika tapos madali siyang pumula, masunog. Kaya yung iba, sunog, di ba? So at least to, kung paglikod ang inuna nyo guys, ah, ang kwan niyan is ah, luto na yung gitna, yung yung pinakang talong, tapos ito papupulahin na lang ninyo ng kaunti. So hindi siya maitim na maitim na katulad ko. <laughs> Char! O, di ba? Sa katulad niya, sinabi ko sa inyo, luto na siya in ilang seconds, o, di ba? Maganda ang pagkakaluto, hindi siya mapait, no? So ayan, sana may natutunan kayo sa aking pagluluto ng talong. So ayan, para darating ang araw, mahilig na rin kayo sa talong. Ayan. So yung iba po dyan, natalungan ba kagabi? Ayan. So meron po ditong uh, tuyo. Ayan, luto tayo. Luto, luto. And after nyan, luto na. So ahonin na natin para okay na. At isalang na natin ang ating kape. Yes, ang kape ko po ay kapeng bigas, no? Yung sinangag na bigas na ginawang kape. Ayan, o, oh, di ba? Ayan, o, oh, kape pong bigas yan. So, ang ginagawa lang namin, dinadagdagan lang namin yan kapag medyo matabang na. So, paintay natin kumulo at maya-maya po ay uh, kukulo na yan. Ayan na po, kumulo na. So, ayan po, di ba? Ang sarap, o, di ba? Kapeng bigas po yan, guys. Ko, yung mga taga-probinsya po dyan, hello, hello. Kung naranasan po ninyo yan na ang kape ay bigas. At agad-agad po ay tayo ay kakain na po tayo. Ayan. Narito po tayo sa garden. Dito po tayo mag-breakfast sa garden. Breakfast in garden. Wow! 'Di ba? Oh. Shala. Bilisan na natin kasi may pupuntahan po ako na ibibisitahin may patay. May <laughs> patay po ako bibisitahin pagkatapos nito kasi uh, kailangan tulungan. So, ayan. Kailangan kong kuha ng impormasyon at sa aking pagkuha, ayan, doon nakasalalay ang kanyang uh, kung ano magiging tulong, no? So, ayan, bilisan na natin. Baka kasi yung patay ay bumangon. <laughs> Joke lang po. Joke lang po. <laughs> Ayan. Ayan, dahil natagalan sa akin, siya na pumunta sa akin. <laughs> Hindi po, joke lang po. Yan, bibisitahin ko po mamaya yung patay at alamin ko po yung mga impormasyon and sabihin natin sa ating sponsor, no, na tulungan siya ay kasi ang pamilya niya ay uh, wala rin talaga. So, ayan, bilisan na natin guys. So, kayo dyan, pasensya na po kayo kung bilisan ko na po ito kasi medyo mahaba-haba na po yung ating vlog. So, ayan, hindi na tayo makapagkwentuhan ng At dito na nga po natin tinatapos ang ating mini vlog. Maraming maraming salamat po sa inyo pagsama sa akin, sa aking breakfast in the garden. Hanggang sa muli po, paalam, bye-bye!